<clears throat> Magandang gabi mga kahiwaga. Nagbabalik naman po tayo upang magbahagi ng mga kaalaman sa lihim na karunungan. Ibang aklat naman po ang ibabahagi natin. Babahagi po natin ngayon ang libro Secreto dela Combate de Atardar Omnipotente Dios. Napakaganda po ng aklat na ito mga kahiwaga. Makapal po siya. Sobrang kapal. Ganyan po siya ka kapal at mayroon siyang five hundred eight page pahina. Ang nilalaman po nito ay lihim ng Atardar. Sigurado naman malinaw po yung ating video, tsaka kitang-kita po natin. Kaya kung bago ka pa lang po sa aking channel at nagustuhan mo ang mga ina-upload ko na video, ay huwag mo namang kalimutang mag-subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ng ating notification bell para palagi kang updated sa aking mga susunod pa na mga video na i-upload. Mga kahiwaga, pasuporta naman po ng ating channel at sana patuloy kayong makinig sa aking mga tagubilin na mga nilalaman ng mga aklat ko na hawak ngayon. Gamitin lang po sa mabuti mga kahiwaga. Marami pa po kayong matututunan at marami pa po akong mga ipa-ibabahagi ng mga aklat sa inyo mga kahiwaga. Kaya patuloy lang po kayong makinig at subaybayan po ang ating channel. Kasi dito lang po matutunghayan sa aking channel yung mga ina-upload ko na mga hindi nyo pa, hindi nyo po nakita sa mga P D F o sa anumang post sa Facebook, kasi yung mga ina-upload po natin ay mga tagong aklat na pilit natin ibinabahagi sa inyo. Kaya sana po ay gamitin na lang po ninyo sa tama. Magpakabuti po tayo mga kahiwaga at panatilihin po tayong magdasal para makapagpagana ng mga banal na salita na nilalaman ng mga aklat na ito.
Napakalinaw po ng upload natin kaya alam kong makikita nyo po. At, uh, marami pa po tayong ibabahagi sa inyo na mga aklat na nakapila po para ibahagi po sa inyo mga kahiwaga. Kaya antay-antay lang po kayo, mas marami pa po tayong ibabahagi. Malinaw naman po ang yan, para mas maganda yan. Okay, mas malinaw yan. Number page seventy na po tayo. Gagawin niyo lang po mga kahiwaga, bawat pahina, screenshot nyo lang po para mas makapin nyo po siya. Pwede po kayo gumawa ng sarili nyong mga aklat na sulat kamay lang po. Malaking tulong na po yung sa inyo para mas mapalawak yung mga lihim na aral po na itong mga upload ko mga kahiwaga para lang po ito, ito sa mga naniniwala. Kung hindi ka po naniniwala sa mga ina-upload ko ay skip mo na lang po ang video ko. Kasi ina-upload ko po ay para lang po sa mga naniniwala sa lihim na karunungan. Ang mga kaligtasan sa panganib, poder ng atardar, debosyon ng atardar, atardar, nandito na rin po. Napakalinaw po niya kaya alam ko wala nang magsasabi na malabo yung upload natin. Alam kong kitang-kita niyo itong mga kahiwaga. Yan. Napakalakas po ng aklat ng atardar at magagamit niyo po ito talaga. <clears throat> Isa sa pinakamataas na panalangin ng atardar gamit sa paghingi ng tulong upang maligtas sa tiyak na kapahamakan. Banggitin niyo lang po yan mga kahiwaga bago kayo umalis ng bahay. At sa paniniwala niyo po at sa mga binanggit niyo na orasyon ay tiyak na makakaligtas po kayo sa anumang panganib. Maniwala lang po kayo sa Panginoon at lahat ng pong mga aklat na ito ay mapapagana niyo po mga kahiwaga. Yan po ang credo ng atardar, kaligtasan sa paglalakad, paglakad. Ayan din po nasa korona ng atardar, credo ng atardar, balabal ng atardar. Yan po yung balabal ng atardar sa kabal ay magagamit nyo din po yan sa mga patalim bala pag kumasa na po sa inyong mga salita na yan. Yan din po ang ayaw putukan, hindi pumuputok ang baril. Napakalaking tulong po ng binabahagi natin na mga aklat para po sa ating depensa sa ating sarili at sa ating pamilya. Alam niyo po mga kahiwaga, lamang po yung may aral ng lihim na karunungan kasi hindi na babasta-basta mga kahiwaga. Yan. Di ba napakaganda ng aklat na to? Napakaliwanag din po niya kaya alam kong walang magsasabi na hindi mabasa yung mga nakasulat kasi napakaliwanag po ng video natin. Kaya alam kong lahat po tayo ay makapag screenshot nito at mapag-aaralan po yung mga nilalaman ng aklat na ito. Nasa page forty-seven na po tayo mga kahiwaga. Yan. nine minutes lang po muna tayo mga kahiwaga. Hanggang page sixty lang po tayo. Yan.
Nandito mo lang po tayo mga kahiwaga at sa lahat ng sumusuporta at bumubuo ng aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana huwag kayong magsawa sa pagsubaybay sa ating channel. At marami pa po kayong malalaman at matututunan dito sa ating binabahagi na hindi nyo po makita sa mga social, ibang social media. Dito lang po sa ating channel makikita nyo ang pagbabahagi natin ng mga ganitong kaalaman na pilit tinago, tinatago at pilit din nating hinahayag para mas marami ang matuto, lalo na po sa mga sa mga nag-aaral ng lihim na karunungan na walang kakayahang bumili ng mga libro. Ito po ang pamamaraan ko para maibahagi po sa inyo ang ng libre po. Maraming salamat po mga kahiwaga. Saan man tayong dako ng mundo naroroon, sana ligtas tayo sa anumang disgrasya, kapahamakan ng ating buhay. Maraming maraming salamat po, Panginoon.